Sa magandang umaga pala sa inyong lahat. Ito nga pala tayo mga boss ngayon sa Tamara Subdivision. Sa mga nakakasubaybay nga sa mga ayun, pati na rin sa mga hindi nakakasubaybay mga boss. Itong Tamara Subdivision is dito to sa Tanza. Ayun, may mga project tayo dito na mga ginawan. And unang-unang ginawa natin dito mga boss is si Boss Edwin. Yun yung pinakang unang project natin dito sa Tamara Subdivision. Tapos sumunod yung sa kay Ma'am Rodela. Bali pang apat na unit na ata mga boss yung nagawa natin dito ng bahay. Tapos ngayon mga boss is bumalik tayo dito. May unit ulit pala tayo dito mga boss na i-renovate. Pero minor renovation lang gawin natin dito mga boss.
Ito pala mga boss yung unit na i-renovate natin.
Yung loob yung gagawin natin, tapos yung sa labas is may canopy. Parang the same na itong sa kabila na to, may canopy lang siya sa labas. Tapos bubong sa likod. Kasi ito mga boss, kung matatandaan nyo to, ay, ito yung isang bahay natin na ginawa dito sa Tamara. Yung may-ari pala na ito mga boss, sa family Torrigosa mga boss. Itong bahay na to, ayan. Sa mga nakakasubaybay, ayun, sa nakakatanda na itong bahay na to. Ito yung ginawa natin dito na fully furnished siya. Labas hanggang loob. Ayan, ito na siya ngayon mga boss. Ayan, tapos itong i-renovate natin mga boss na minor renovation yung gagawin natin dito. Ito siya mga boss yung katabi lang niya. Ito kasi mga boss is yung may-ari nito is kapatid nung may-ari nitong kabilang bahay. Ayun, kaya sa atin din to pinagawa. Ayan, minor renovation yung gagawin natin dito mga boss sa loob. Ayun nga, may canopy dito sa side na to. Tsaka yung dito mga boss sa side na to. Ayan, may canopy tayong ilalagay dito. Tapos yung sa likod, extension ng bubong, buong bubong yung ilalagay natin doon. Tapos haharangan natin ng pinakang steel matting, yung pinakang likod. Ayan. Ito pala mga boss yung pinakang hitsura ng bare type ng unit mga boss. Ayan. Una palang ginawa natin dito is ayan, nagpapahid na tayo ng skim coat. Ayan, applyan muna natin mga boss lahat ng skim coat. Itong buong wall natin. Tsaka itong pinakang ceiling natin mga boss. Hindi na to lalagyan ng kisame. Bali, skim coat na lang to papantayin natin. Itong mga wall tsaka itong pinakang slab natin mga boss. Mga boss, ito pala yung pinakang existing na kitchen sink natin mga boss. Ayan. Itatiles natin to mga boss. Tapos magkakaroon tayo dito ng hanging cabinet tsaka yung dito. May cabinet din na tayo na ilalagay dito mga boss. Ayan, bali yung mga materyales natin is naka-prepare na naman. Ayan, kompleto na to lahat mga boss. Ayan, may plywood na tayo dito para sa mga kitchen cabinet natin. Tapos yung sa drywall natin na gagamitin. Ayan, hardiflex mga boss, yung sa taas na gagamitin natin. Dito sa existing na toilet natin mga boss, ayan. Di pala natin to gagalawin. Bali, ipipaint natin itong pinakang existing na wall. Ito, wala tayong gagalawin dito. Tapos ito yung likod. Ito, i-extend natin tong pinakang bubong dito mga boss. Ayan.
Extend natin itong pinakang bubong tapos haharangan natin dito ng pinakang steel matting. Ayan, tapos itong pinakang stair natin mga boss, yung pinakang hagdan natin, vinyl yung ilalagay natin dito mga boss. Vinyl tiles. Ito pala yung itsura ng ano mga boss, ng taas. Ito yung pinakang yung turnover. May kisame na rin to sa mga hindi nakakaalam ng unit dito sa Tamara mga boss. Ayan, may existing na nakisame to. Ayan, hindi na rin natin to gagalawin mga boss sa pipinturahan natin. Tapos aayusin lang natin yung pinakang mga dugtungan. Tapos yung mangyayari dito mga boss sa taas. Ayan, nakaprepare na rin yung pinakang mga metal stud natin na gagamitin. Ayan, kompleto na rin tayo para sa division natin dito mga boss. Ayan yun, dalawang room yung gagawin natin dito sa second floor mga boss. Ayan. Ayun, abangan nyo na lang mga boss kung ano yung layout na gagawin natin dito. Pupuli paint din natin to, itong buo. Ayan, tapos ito pala mga boss, may existing. Ayan, balak sana natin isa, hindi na natin to papalitan. Kaso nga lang isa medyo ano siya, medyo malambot. Tsaka 2x2 na metal stud. Kaya ang gagawin natin dito mga boss, isa tatanggalin natin to. Papalitan din natin itong 2x3 na metal stud para matibay din talaga siya. Itong pinakang sa area na to. Ayan mga boss, iwan muna natin yung tropa natin dito. Bali, follow up pala natin yung mga tiles natin. Ayan, kukumpletohin na natin lahat ng materialis natin dito. Para at least yung mga materialis natin is naka-ready na. Dadaanan din pala natin mga boss yung lilipatan natin sa Garden Villas project natin. Ayun. Ayan mga boss, eto na pala yung pinakang bago nating project dito sa Garden Villas. Ito pala yung lilipatan natin mga boss sa July 1 mga boss, mag-i-start tayo dito sa unit na to. Ayan, dito rin to mga boss sa Garden Villas. Ayan, kung mapapansin natin, ito yung pinakang main road dito. Bale, dito rin siya mga boss, corner lot din siya dito sa Garden Villas. Ayan. Ito siya. Ayan, pasukin natin mga boss. Ano to mga boss, duplex. Itong pinakang unit na to dito sa Garden Villas. Ayan, pasukin natin. Yung iba nating ano pala mga boss, ayan. Yung mga kahoy natin na ginamit dun sa kabila. Ayan, dinala natin dito yung pwede pa nating gamitin. Ayan, at least para makales din tayo. Ayan, bali dito pala mga boss yung pinakang main door. Ayan, pasukin natin mga boss.
Ayan, bale ito yung pinakang itsura ng beer type dito. Ayan, bale yung mga gamit natin dito is na-transfer na rin pala natin dito mga boss. Yan yung mga gamit natin. Bale pagpasok natin mga boss, ito yung bubungad sa atin. Yung may hagdan dito papuntang second floor. Yung existing na lababo. Ayan, ito babaguhin natin to lahat mga boss. Yung pinakang extension dyan sa gilid is itataas din natin yan. Gagawin natin second floor yan mga boss. Pati, bali may ano pa mga boss, may extension to dun sa likod. Ayan. Tsaka ko na sa pakita sa inyo yan mga boss. Ayan, tinali lang natin to kasi nga wala pa siyang lock. Tapos yung dito sa baba mga boss is may toilet din dito. Ayan, ito yung pinakang toilet na existing. Ayan, ganito yung, ito babaguhin din natin to mga boss, itong toilet na to. Ayan, akyat tayo mga boss sa second floor. Kung makikita natin mga boss, may mga, ayan, kaya nagkakaganito yung bakat ng, ayun, tulo sa taas. Kaya nagkakalumot siya. Ayan, ayusin din natin yan mga boss. Ayan, bali ito yung pinakang second floor. Ayan, tapos may pinto dito papunta ng ano, yung terrace dito sa gilid. Tapos ang mangyayari mga boss, kung ano yung pinakang design na itong hagdan na to, ganito din yung gagawin natin. Papunta naman ng attic area mga boss. Ay, sa mga hindi nakakasubaybay mga boss, ayan, yung pinakang ceiling na ito is mataas siya, yung pinakang bubong. Ayan, provision talaga siya para sa attic area. Ito mga boss is the same ng yung turnover din natin dito sa Garden Villa. Doon sa Block 33, Lot 3 ba yun? Kung hindi ako nagkakamali, ayan yung turnover natin. Is the same yung pinakang taas na ito. Once na nalagyan ng attic to is mataas pa rin yung pinakang bubong niya. Ayan, ito yung pinakang design dito mga boss, itong pinakang duplex. Ayan, tapos ito mga boss, mangyayari dito is ayan, yung extension dito mga boss, ayan, ito pala yung extension sa, ayan, yan pala yung extension natin dito mga boss sa likod. Ayan, i-occupy din natin to. Itong pinakang extension na yan. Ay, bale, ito yung pinakang gagawin naman natin dito mga boss sa Garden Villas. By July 1 is magi-start yung tropa dito mga boss sa unit na to. Ayan, ayun, abangan nyo rin mga boss itong pinakang magiging renovation natin dito sa may pinakang bago nating project mga boss dito sa Garden Villas.
Ayun, nakauwi na pala tayo mga boss. Hindi na tayo nakadaan ulit ng Tamara Subdivision na yan. Doon pala mga boss sa project natin sa Lancaster. Ayun, na-turn over na pala natin mga boss yun, yung pinakang project natin doon sa Lancaster. Ayun, medyo na late lang yung turnover natin kasi nga yung may-ari nun is galing pang ibang bansa mga boss. Ayun, hinintay pa natin para ma-turn over natin mga boss. Tapos yung project din pala natin dun sa Garden Villas natin mga boss. Natapos na rin pala natin yun mga boss. Ayan, na-turn over na rin pala natin yun. Ayun, abangan nyo na lang mga boss yung turnover natin nung sa Lancaster tsaka sa Garden Villas project natin mga boss. Ayan, i-upload din pala natin yun mga boss. Ayun mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayun muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.